Ito, bagong sabi sa team Bahog, taga Talavera, nako, ginamit na patilig, mga kaagri. Mga kaagri, si Pilo, kabaong! One! Nako, sumugak na. Sumubo na, bumaba, eh, binabaril. Sumubo na. Sumubo na yung bunganga, mga kaagri. Sumubo yung bunganga. Ayan na, nako, sumubo. Ay, nako po, ayan na, nako, mabubol din yan. Mabubol din yan.
Para may
Ka.
Teka na muna. Oy, sisa.
Ayan na, patay na, mga kaagri.
No, kung may kalabaw ko.
<laughs> Hihilahin. <laughs> Kukunin pa yung kalabaw, eh, yabang naman yung bayo. <laughs> Nadali sila rito, mga kaagri. Bawasan, bawasan.
Dito, sa gawin na ito rin bumaon yung gulong ko.
Bumaling ka agad eh. <laughs> Hindi pa sanay si kaibigan, nakakatwiran pa eh. <laughs> Kakukuha lang nito eh, <laughs> Bayaw, hindi makakakain mamayang gabi yun, hindi pa sanay eh. <laughs> Eh, yung team Bahog sanay na to eh. Kahit na bumagsak-bagsak to, okay. <laughs> Ay, naku po, patay na mga kaagri. Ang kulit mga kaagri ni Lupin. <laughs> Kakukuha lang nito eh. <laughs> Ayun na. Talagang nakakatwiran pa ba yun? <laughs> Oh, yeah. Kakukuha. <laughs> Nadali si kaibigan. <laughs>